Ang panalangin sa umaga ay isang makapangyarihang pagkakataon upang kumonekta sa Diyos, kung saan hinahanap ang lakas, direksyon, at espirituwal na pagbabago. Sa pagsisimula ng araw ng may pasasalamat at pagsuko, nagiging daan ito para sa banal na kapayapaan at kaliwanagan sa mga desisyon. Ang gawaing ito ay nagbabago ng mga alalahanin tungo sa tiwala na nagpapahintulot na harapin ang bawat hamon ng may tapang at pananampalataya. Sa pagdedika ng mga unang sandali ng araw sa panalangin, nagiging mas malinaw ang espirituwal na pokus na humuhubog sa ating paglalakbay na nagbibigay ng mas sinadya at layunin na buhay. Subukan ang lakas ng panalangin sa umaga at maranasan ang pagbabago na maari nitong dalhin sa iyong araw-araw na rutina. Ang paggising ay isang regalo mula sa Diyos, ngunit ang pagsisimula ng araw sa paghahanap ng kanyang presensya ang talagang nagdadala ng malaking pagbabago. Naisip mo na ba ito? Bawat umaga ay isang bagong pagkakataon upang muling kumonekta sa Ama at i-renew ang iyong lakas. At alam mo ba kung ano ang mas kahanga-hanga? Kapag naglaan ka ng oras upang manalangin ng maaga, may nagbabago sa loob mo. Hindi lang ito tungkol sa paghingi ng mga bagay o pagpapahayag ng mga problema. Ito ay tungkol sa pagsasagawa ng iyong puso, ng iyong araw, at pagtitiwala na ang Diyos ay may kontrol. Maaari kong sabihin sa iyo mula sa aking sariling karanasan, may mga panahong nagigising ako na nagmamadali, nababahala, sinusubukang lutasin ang lahat ng mag-isa. At ano ang nakamit ko dito? Laging pagod at pagkabigo. Hanggang sa sinimulan kong italaga ang mga unang minuto ng aking araw sa Diyos. Doon nagsimula ang lahat ng pagbabago. Hindi dahil nawala ang mga problema, kundi dahil naintindihan ko na kapag inilalagay ko ang aking araw sa kanyang mga kamay, nagiging mas maliwanag ang lahat. Nasubukan mo na ba ito? Nakarinig ka na ba ng panalangin sa unang sandali ng iyong araw? Ngayon, mag-isip ng kaunti, paano magiging iyong araw kung, bago ang lahat, ibinibigay mo ang iyong mga plano sa Diyos? At hindi ako nagsasalita ng isang mabilis at mekanikal na panalangin. Nagsasalita ako ng isang tunay na pagkikita, isang sandali kung saan ikaw ay nagsasalita at nakikinig din sa kung ano ang nais ipahayag ng Diyos sa iyo. Nakaranas ka na ba nito? Kung hindi pa, inaanyayahan kita na subukan ito. Dahil kapag ginawang ugali ang panalangin sa umaga, mapapansin mong pinapalakas ka ng Diyos upang harapin ang kahit ano. Ngayon, sabihin mo sa akin, nakaramdam ka na bang may mga araw na tila lahat ay mali mula sa simula?
At kung sabihin ko sa iyo na ito ay maaaring magbago sa pamamagitan ng paglalagak ng lahat sa Diyos sa pagbangon mo. Naghihintay ang Diyos na bigyan ka ng lakas at gabayan ka, ngunit kailangan mong gawin ang unang hakbang. Ang panalangin sa umaga ay hindi lamang isang rutina, ito ay may mas mataas na layunin. Naisip mo na ba ito? Kapag tayo ay nananalangin sa umaga, hindi tayo basta nakikipag-usap sa Diyos. Hinahanap natin ang kanyang direksyon para sa lahat ng ating haharapin sa buong araw. Ilang beses mo nang naranasan na gumawa ng mahihirap na desisyon nang hindi alam ang gagawin? At kung ang Diyos ay may sagot na, ngunit kailangan mo lamang itong hanapin ng maaga. Naranasan ko na rin ang mga sandaling naguguluhan. Alam mo ang mga sitwasyon na parang anuman ang desisyon ay mali. Ganoon din ako hanggang sinimulan kong manalangin ng humihingi ng karunungan at direksyon sa umaga. At alam mo kung ano ang nangyari. Hindi lang ako nakaramdam ng mas maraming kapayapaan, kundi nagsimula akong mapansin na binubuksan ng Diyos ang mga pintuan na hindi ko alam na umiiral. Naranasan mo na ba ito? Naramdaman mo na bang naliligaw ka, at pagkatapos ay napagtanto mong kailangan mo lamang huminto at tanungin ang Diyos kung ano ang dapat gawin? Kapag sinimulan mong ibigay ang iyong mga desisyon sa Diyos, binibigyan ka niya ng kaliwanagan. Hindi ka na umiikot-ikot, sinusubukang hulaan kung ano ang tama. Ipinapaliwanag ng Diyos ang daan at ipinapakita sa iyo ang dapat gawin. Hindi ba nakakamanghang malaman na ang lumikha ng sansinukob ay nagmamalasakit sa bawat detalye ng iyong araw, kahit na ang maliliit na desisyon na tila hindi mahalaga? Ngayon sabihin mo sa akin, paano magiging iyong mga desisyon kung, bago ang anumang pagpili, hinahanap mo ang direksyon ng Diyos sa umaga? Hindi tayo nagsasalita ng isang instant na mahika, kundi ng isang tunay na gabay. Nais ng Diyos na gabayan ka, ngunit kailangan mong gawin ang unang hakbang. Naisip mo na ba kung ano ang maaaring magbago kapag sinimulan mo ang iyong araw na nagtatanong sa Diyos kung ano ang kanyang plano para sa araw na ito? Ang lakas na ibinibigay ng Diyos sa pamamagitan ng panalangin ay isang bagay na tanging ang mga nakaranas lamang ang makakaintindi. Naisip mo na ba ito? Lahat tayo ay may mga araw na tila mabigat ang mga bagay na mahirap makabangon at harapin ang hinaharap. At kung sabihin ko sa iyo na ang Diyos ay maaaring mag-renew ng iyong lakas sa paraang wala ng iba pang makakagawa. Ako mismo ay nakaranas ng mga araw na tila ang bigat ng mundo ay nasa aking mga balikat. Ang emosyonal na pagod, ang pisikal na pagkapagod, lahat ay nag-umapaw. At alam mo kung ano ang nagbago? Ang panalangin.
Nang sinimulan kong hanapin ang Diyos sa umaga, humihingi ng lakas, may nagbago. Ang mga bagay na tila imposibleng dalhin ay nagsimulang bumigat. Naramdaman mo na ba ito? Na sa pamamagitan lamang ng pakikipag-usap sa Diyos, may bagong enerhiya na bumangon sa loob mo. Marahil nararamdaman mong mahina ka ngayon, walang lakas upang magpatuloy. Naisip mo na ba na ito ay maaaring tawag ng Diyos sa iyo upang maglaan ng mas maraming oras sa Kanya? Kapag ibinibigay mo ang iyong sarili sa panalangin sa umaga, hindi lamang siya nakikinig, kundi siya rin ay kumikilos. At ang pinakamahusay na bahagi ay ang lakas na ito ay hindi nagmumula sa atin. Ito ay isang sobrenatural na lakas, isang pagbabago na tanging siya lamang ang makakapagbigay. Natanong mo na ba kung paano magiging harapin ang iyong mga hamon araw-araw sa lakas ng Diyos sa iyong tabi? Isipin mong simulan ang iyong araw na alam na, kahit anong laban ang dumating, hindi ka nag-iisa. Nandyan ang Diyos sa iyong tabi, pinapalakas ka sa bawat hakbang. Ngayon, huminto ka sandali at isipin, ano ang nagiging sanhi ng iyong pagod ngayon? Aling bahagi ng iyong buhay ang tila kumukuha ng iyong lakas? Nakasalita ka na ba sa Diyos tungkol dito? Naghihintay siya upang bigyan ka ng lakas, ngunit kailangan mo munang hanapin siya. At maaari itong magsimula ngayon sa isang simpleng panalangin na humihingi sa Kanya na i-renew ang iyong lakas para sa mga darating na hamon. Ang pagdarasal sa umaga ay hindi lamang isang sandali para humingi ng direksyon o lakas. Ito rin ay isang pagkakataon upang bumuo ng malalim na ugnayan kay Diyos. Naisip mo na ba ito? Minsan, sobrang abala tayo sa mga hinihingi ng araw na nakakalimutan nating nais ng Diyos na magkaroon ng mas malapit na relasyon sa atin. Ayaw niya lamang na maging isang tao na ating tinatawagan sa mga sandaling naguguluhan, kundi isang kaibigang nariyan sa lahat ng pagkakataon, mula sa simula ng araw. Naaalala ko noong sinimulan kong italaga ang aking unang sandali ng araw upang makipag-usap kay Diyos nang walang pagmamadali, nang walang pressure na humingi lamang ng tulong. Ito ay tungkol sa pakikipag-usap, pagbabahagi, pakikinig. At doon ko napagtanto ang isang kamangha-manghang bagay. Habang mas maraming oras ang ginugugol ko kasama niya, mas malapit akong nakaramdam. Naranasan mo na ba ang ganitong karanasan? Yung pakiramdam na napakalapit ni Diyos na para bang nariyan siya sa iyong tabi, nakikinig sa bawat salita mo. Ang intimacy na ito ay nagbabago sa lahat. Ayaw ni Diyos na ang ating panalangin ay maging mekanikal, isang obligasyong relihiyoso. Nais niya ng isang tunay na relasyon, isang bagay na natural na umaagos.
At ang pagdarasal sa umaga ay ang perpektong pagkakataon para dito. Ito ang sandali na ikaw ay tahimik pa, bago magsimula ang lahat ng mga distraksyon, at maaari mong simpleng maramdaman ang kanyang presensya. Naisip mo na ba kung gaano ito ka-espesyal? Ngayon, isipin kung paano magiging iyong araw kung, bawat umaga, sisimulan mo ang araw hindi lamang sa paghiling, kundi pati na rin sa pakikinig sa tinig ni Diyos. Hindi ba ito kamangha-mangha na maramdaman na hindi ka lamang naghahanap ng direksyon, kundi nagbubuo rin ng isang malalim na pagkakaibigan sa Ama? Palaging available si Diyos para sa iyo, ngunit kinakailangan mong buksan ang iyong puso at italaga ang oras na iyon. Ano ang pumipigil sa iyo na lumapit pa kay Diyos sa simula ng iyong araw? Ang kapayapaan na inaalok ni Diyos ay isang tunay na nagbabago. Naisip mo na ba kung paano magiging iyong araw kung pagkagising mo, maramdaman mo ang kapayapang iyon? Sa isang mundong puno ng abala at alalahanin, madali tayong maligaw ng landas sa pagkabahala at stress. Ngunit, kapag sinimulan mo ang araw sa panalangin, mayroong isang ekstraordinaryong nangyayari. Ang kapayapang ito ay hindi isang bagay na maibigay ng mundo. Ito ay isang biyayang nagmumula mismo sa puso ni Diyos. Naalala ko ang isang panahon na ang pagkabahala ang namayani sa aking isipan. Nagigising akong nag-aalala na sa lahat ng dapat kong gawin, at ang pressure ay patuloy na lumalaki sa buong araw. Kaya, nagdesisyon akong gumawa ng pagbabago at sinimulang hanapin ang kapayapaan ni Diyos sa umaga. At alam mo ba kung ano ang nangyari? Sa bawat araw, habang ibinibigay ko ang aking mga alalahanin sa Kanya, naramdaman kong may bigat na nawawala sa aking mga balikat. Ang kapayapang ito ay hindi kaagad nagbago ng mga sitwasyon, ngunit nagbago ito sa paraan kung paano ko hinarap ang bawat isa sa kanila. Naranasan mo na ba ang kapayapang ito sa isang sandali ng panalangin? Kapag sinasabi ang pagbigay ng mga alalahanin kay Diyos, ito ay higit pa sa isang maganda o simpleng pangungusap. Ito ay isang tunay na paanyaya na hayaang siya ang mangalaga sa mga bagay na sumasakit sa atin. Naranasan mo na bang paulit-ulit na inuulit ang mga takot at alalahanin sa iyong isipan? Panahon na upang huminto at ibigay ang lahat kay Diyos, na nagpapahintulot sa kanyang kapayapaan na mag-uumapaw sa iyong puso. Ano ang nag-aalala sa iyo ngayon? Bakit hindi mo dalhin ito kay Diyos ngayon na ibinibigay ang bawat takot at alalahanin? Tandaan, ang kapayapang ito ni Diyos ay hindi nakadepende sa mga sitwasyon. Walang pakialam kung ang araw ay mukhang puno ng pag-asa o puno ng mga hamon. Kapag sinimulan mo ang araw sa panalangin, ang kapayapaan na kanyang inaalok ay nagiging ang angkla na humahawak sa iyo kahit sa mga bagyo. Handa ka na bang maranasan ang kapayapang ito?
Lahat ay nagsisimula kapag nagpasya kang hanapin ang presensya ni Diyos sa madaling araw, na nagpapahintulot na siya ay umakap sa iyong puso at isipan. Ano ang pakiramdam mo kung sa buong araw, maaari mong alalahanin na ang kapayapang ito ay nasa iyo na? Ang pagdarasal sa umaga ay isang makapangyarihang sandali din upang itaguyod ang pasasalamat. Naisip mo na ba kung paano ito makapagbabago sa iyong pananaw? Sa halip na simulan ang araw na nakatuon sa kung ano ang kulang o sa mga alalahaning bumabalot sa iyo, ang pasasalamat ay may kapangyarihang ganap na baguhin ang iyong pananaw sa mundo. Kapag tumigil ka upang magpasalamat kay Diyos sa umaga, ang mga bagay ay nagsisimulang magkaroon ng bagong kahulugan. Naalala ko ang isang panahon na palagi akong hindi nasisiyahan, palaging naghahanap ng isang bagay na tila hindi maabot. Nang simulan kong gumawa ng listahan ng mga bagay na aking ipinagpapasalamat, pagkagising ko, doon ko napagtanto kung paano nagbago ang aking pananaw. Ang pasasalamat ay nagsimulang punuin ang aking puso at magwaksi ng pakiramdam ng kawalan. Naranasan mo na bang magpasalamat kay Diyos sa umaga? Ano ang nangyayari kapag sinimulan mong tingnan ang mga biyaya sa halip na ang mga paghihirap? Isipin mo ng kaunti, anong maliliit na bagay ang naroroon sa iyong buhay na madalas ay hindi mo napapansin? Isang mainit na kape, ang sinag ng araw na pumapasok sa bintana, ang presensya ng mga taong mahal natin. Minsan, ang mga maliliit na bagay na ito ang tunay na nagdadala ng saya. Kapag sinimulan mong ipahayag ang pasasalamat sa kanila, binubuksan mo ang iyong puso para gumawa pa si Diyos ng mas marami sa iyong buhay. Naisip mo na ba kung ano ang magiging epekto nito sa iyong pag-ugali sa buong araw? Ang pasasalamat ay hindi lamang isang tugon sa mga magagandang bagay, kundi isang araw-araw na pagpili. At kapag ang pagpiling ito ay naging ugali, makikita mong kumikilos si Diyos sa mga nakakamanghang paraan. Paano magiging iyong araw kung magpasya kang, pagkagising, tumingin sa lahat ng iyong natamo? Ang pagbabagong ito ng pokus ay maaaring magbigay laya. At kung magsimula kang magdasal para sa pasasalamat at, sabay nito, humingi kay Diyos na tulungan kang makita ang mga biyaya sa iyong paligid. Subukan mo ito bukas. Maglaan ng sandali upang magpasalamat at obserbahan kung paano nagbabago ang iyong pag-ugali at pananaw. Ang pagsasanay na ito ay hindi lamang magpapalapit sa iyo kay Diyos, kundi magbabago rin sa paraan ng iyong pagtingin at pamumuhay. Handa ka na bang gawin ang pagbabagong ito? Ang pagdarasal sa umaga ay isang kamangha-manghang pagkakataon upang ihanda ang puso para sa darating na araw. Naisip mo na ba kung paano ang paraan ng pagsisimula ng araw ay maaaring makaapekto sa lahat ng susunod?
Ang magising at agad na sumabak sa mga gawain ay maaaring mukhang produktibo, ngunit kung walang espiritual na paghahanda, madalas tayong nakakaramdam ng kalituhan at labis na pagkabigat. At dito pumapasok ang panalangin bilang tunay na tagapaghanda ng daan. Naranasan ko na ang mga araw na basta na lang akong bumangon at sumugod sa mga obligasyon. At hulaan mo, ito ay tila isang tunay na roller coaster ng emosyon, kung saan ang maliliit na pagkabigo ay tila malalaking sakuna. Nagsimula lamang ang pagbabago nang maglaan ako ng ilang minuto sa umaga upang magdasal. Sa bawat araw, habang inilalagay ko ang lahat sa mga kamay ni Diyos, parang ako'y nababalutan ng isang armor na nagbibigay sa akin ng proteksyon laban sa mga pagsubok. Naramdaman mo na ba na ang isang sandali ng panalangin ay makakapagbago sa iyong saloobin? Isipin mo ng kaunti, paano magiging iyong araw kung makakalabas ka ng bahay na may tiwala na si Diyos ang nasa unahan, naghahanda ng daan para sa iyo? Naisip mo na ba kung paano ang tiwalang ito ay maaaring makaapekto sa iyong paraan ng pagharap sa mga hamon at tao? Kapag nagdarasal ka, hindi ka lamang humihingi ng tulong, kundi nakikilala mo rin ang mga layunin ni Diyos. Naisip mo na bang kapag nagdasal ka, binubuksan mo ang mga pintuan para kumilos siya sa mga sitwasyon na hindi mo pa naharap? Kapag nagdarasal ka sa umaga, para bang inihahanda mo ang iyong isipan at puso para sa susunod na mga bagay. Nagiging mas mapanuri ka at mas kaunti ang reaksyon mo. Naranasan mo na ba ito? Kapag nakasabay ka kay Diyos, ang mga hirap ay tila mas madaling harapin. At ang mga tagumpay nagiging mas makahulugan. At ngayon, itatanong ko sa iyo, anong mga sitwasyon sa iyong araw-araw na buhay ang nais mong ihanda sa panalangin? Ano ang mga hamon na tila bumabagabag sa iyo? Sa paghahanda sa panalangin, hindi ka lamang lumalakas, kundi nagbibigay ka rin ng puwang para kumilos si Diyos sa mga paraang hindi mo kailanman naisip. Ano ang hinihintay mo para gawing ugali ang paghahandang ito? Subukan mo at tingnan kung paano maaaring magbago ang iyong buhay. Ang pagdarasal sa umaga ay isang makapangyarihang kagamitan para sa espiritual na pagbabago. Naisip mo na ba kung ano ang talagang ibig sabihin nito? Sa paglalaan ng mga unang sandali ng araw upang kumonekta kay Diyos, hindi ka lamang nagsisimula ng araw, kundi hinahayaan mong hubugin ka niya. Ito ay isang bagay na madalas nating hindi napapansin. Ang espiritual na pagbabago ay higit pa sa mga salita. Ito ay tungkol sa pagpapahintulot na pumasok ang presensya ni Diyos sa iyong puso at baguhin ang iyong paraan ng pag-iisip. Naranasan ko na ang mga sandali kung kailan ang pang-araw-araw na rutina ay nagiging sobrang nakakapagod na tila mahirap panatilihin ang pananampalataya at pag-asa.
Nang simulan kong mapagtanto na kung hindi ko i-renew ang aking espiritu pagkagising, ang bigat ng mga responsibilidad at alalahanin ay umaabot sa akin. Ang bawat umaga ay nagiging bagong pagkakataon upang hayaan si Diyos na i-renew ang aking puso at isipan. At ikaw, naramdaman mo na bang sa panalangin, mayroong nag-renew sa loob mo? Isipin mo ito, paano kaya ang gumising na alam mong si Diyos ay handang punan ka muli sa bawat bagong araw? Kapag hinahanap mo ang pagbabagong ito, ang mga alalahanin at pagkabahala na dati ay tila malalaki ay nagiging maliit sa harap ng kadakilaan ni Diyos. Para bang sinasabi niya, hayaan mong ako ang mangalaga dito, magtiwala ka sa akin. Naipahintulot mo na bang ipagkatiwala ang mga alalahanin na ito sa Kanya? Ang espiritual na pagbabago ay hindi nangyayari sa isang mahika, kundi ito ay isang patuloy na proseso na nagsisimula sa intensyon na hanapin ang presensya ni Diyos. Naisip mo na ba kung ano ang ibig sabihin nito sa iyong buhay? Sa pagdarasal, binubuksan mo ang mga pintuan para kumilos si Diyos sa iyong puso, pinapagaling ang mga sugat na maaaring hindi mo alam na mayroon ka. Ito ay isang kamangha-manghang pagkakataon upang makawala sa mga lumang pasanin at hayaang punuin ka ni Diyos ng kanyang kapayapaan at pagmamahal. Ngayon, ano ang nagpapabigat sa iyong puso sa sandaling ito? Paano mo magagamit ang panalangin sa umaga bilang isang pagkakataon upang ipagkatiwala ito kay Diyos? Sa paghahanap ng espiritual na pagbabago, nagsisimula kang makaranas ng bagong pananaw, kung saan ang pag-asa at pananampalataya ay muling namumukadkad. Handa ka na bang hayaang i-renew ni Diyos ang iyong buhay? Maaaring magsimula ang pagbabagong ito ngayon sa eksaktong sandaling ito. Ang pagdarasal sa umaga ay isang natatanging pagkakataon upang magtatag ng espiritual na pokus sa araw. Naisip mo na ba kung paano ang pagtatakda ng pokus sa umaga ay maaaring makaapekto sa iyong mga desisyon at emosyon sa buong araw? Madalas, nagigising tayo at hinahayaan ang kaguluhan ng mundo na dalhin tayo. Ngunit kapag inilalaan natin ang mga unang sandaling ito kay Diyos, inaayos natin ang mga prioridad ng ating puso. Naalala ko ang isang panahon na ang isip ko ay palaging puno ng mga distraksyon sa umaga. Ang mga social media, balita, mga obligasyon, lahat ito ay tila sumisigaw ng atensyon bago ko pa man malasahan ang aking unang tasa ng kape. Nang sa wakas ay nagpasya akong kailangan kong magbago, nagsimula akong magdasal sa tuwing ako ay nagigising.
Ang simpleng hakbang na ito ng paghahanap sa presensya ni Diyos, bago ang kahit anong bagay ay nagdulot ng napakalaking pagkakaiba. Naranasan mo na ba ito? Ano ang nangyayari kapag inilalagay mo si Diyos bilang prioridad sa umaga? Isipin mo ang iyong araw, ilang beses ka bang nadadala ng mga sitwasyon, hindi alam kung anong direksyon ang tatahakin? Kapag nagdarasal ka sa umaga, nagiging isang pangako ito upang maging kasangga sa mga layunin ni Diyos na tumutulong sa pagbuo ng malinaw na pokus. Sa halip na magpatuloy sa mga pangyayari, nagsisimula kang magpatuloy sa salita at presensya ni Diyos. Naranasan mo na ba ito? Paano kung sa halip na maitulak ng mga panlabas na pangangailangan, ikaw ay ginagabayan ng isang panloob na direksyon na nagmumula kay Diyos? Ang pagtatatag ng espiritual na pokus na ito ay parang paglikha ng mapa para sa araw. Bawat desisyon ay nagiging mas malinaw, bawat hamon ay mas madaling harapin dahil hindi ka nag-iisa. Sinusundan mo ang direksyong itinakda ni Diyos para sa iyo. Naisip mo na ba kung paano ito makakapagbago ng iyong pananaw sa mga problema? At ngayon, paano kung kumuha ka ng sandali upang isipin kung ano ang nais mong bigyang pansin ngayon? Anong bahagi ng iyong buhay ang nangangailangan ng higit na atensyon at pagsuko kay Diyos? Ang pagdarasal sa umaga ay maaaring maging simula ng isang araw na puno ng layunin at kaliwanagan. Handa ka na bang itatag ang pokus na ito at makita kung paano maaaring baguhin ni Diyos ang iyong paglalakbay? Ito na ang pagbabagong hinihintay mo. Ang pagdarasal sa umaga ay isang kamangha-manghang pagkakataon upang kumonekta kay Diyos at simulan ang araw na may layunin. Naisip mo na ba ang epekto nito sa iyong araw-araw na gawain? Madalas, pinapayagan nating umabot ang alarm clock, at sa halip na huminto upang magmuni-muni, tayo diretsong lumulubog sa mga gawain ng araw. Ngunit kapag nagpasya kang maglaan ng oras sa umaga upang hanapin si Diyos, ang pananaw ay nagbabago ng lubusan. Naalala ko kung paano, bago ko simulan ang ganitong gawi, madalas akong nagigising na may pagkabahala, nag-aalala tungkol sa kung ano ang darating. Para bang ang mga pangangailangan ng araw ay nagsisimulang mang-pressure sa akin bago pa ako bumangon mula sa kama. Nang nagsimula akong magdasal sa umaga, napagtanto ko kung gaano ito ka-transformative. Ano ang nararamdaman mo kapag ikaw ay bumangon? Ang mga alalahanin ba ay humahawak sa iyo o nakikita mo ang espasyo para sa kapayapaan? Kapag sinimulan mo ang araw sa panalangin, para bang may isang patong ng proteksyon na nabubuo sa iyong paligid.
Mas handa kang harapin ang mga hamon at mas may kamalayan sa presensya ni Diyos sa buong araw. Naranasan mo na ba ito? Paano kung sa tuwing nagigising ka, mararamdaman mo ang koneksyon at banal na lakas mula sa unang sandali? Ano ang nasa iyong puso sa sandaling ito? Mga alalahanin, inaasahan, takot. Kapag dinala mo ang lahat ng ito kay Diyos sa panalangin, isang kamangha-manghang bagay ang nangyayari. Sinisimulan niya ang paghubog sa iyong mga alalahanin at binibigyan ka ng kaliwanagan sa kung ano talaga ang mahalaga. Naranasan mo na bang ipagkatiwala ang iyong mga hamon kay Diyos sa umaga? Paano ito nagbago ng iyong pananaw sa mga ito? Sa paglalaan ng oras na ito kay Diyos, binubuksan mo ang espasyo para sa Kanya na gabayan ka, i-renew ang iyong lakas, at bigyan ka ng kapayapaan. Maaaring tila simple ito, ngunit ang pagbabagong dulot nito ay makapangyarihan. Naisip mo na ba kung paano ito makakapagbago ng takbo ng iyong araw? Ang panalangin ay hindi lamang isang ritual, ito ay isang paraan ng pamumuhay at malalim na pagkonekta sa lumikha. Handa ka na bang maranasan ang pagbabagong ito at makita kung ano ang kayang gawin ni Diyos sa iyong buhay? Kung ang video na ito ay umantig sa iyo, ibahagi ito sa isang kamag-anak o kaibigan at tulungan ang channel sa pag-subscribe upang maiparating namin ang salita ng Diyos sa iba. Salamat sa pag-abot dito at hanggang sa susunod na video.